Ilang dekada na ang nakalipas, bata pa lang noon si Linlin ay kinatatakutan na siya dahil sa kanyang brutal na kalakasan kaya iniwan siya sa Elbaf, ang bayan ng mga giant. Doon niya nakilala si Mother Carmel, isang madre na magiliw sa lahat at namuhay siya ng masaya kasama ang iba pang mga ulila. Ngunit, isang gabi ay sinunog ni Linlin ang bayan dahil lang sa kagustuhan nitong makakain ng semla. Dahil doon ay binalak siyang paslangin ni Jorel pero dahil sa kalakasan ni Linlin ay walang nagawa si Jorel at ito ang napatay ni Linlin. Gayunpaman, inisip pa rin ni Carmel na mabuting bata si Linlin, at habang pilit na pinipigilan ng mga giant si Linlin ay pinaalis niya ang apoy sa pamamagitan ng pagbibigay ng buhay dito para makausap. Kasabay ng paglaho ng apoy ay ang pagkalma ni Linlin dahil sa pagkain ng semla hanggang sa makatulog na ito. Biglang dumating si Beardhill upang paslangin si Linlin dahil sa pagpatay nito sa matagal niya ng kaibigan na si Jorel, ngunit pinigilan ito ni Carmel at nangakong aalis na lang sila doon. Sa kabila ng pag-udyok ng iba na paslangin na nga si Linlin ay hindi iyon ginawa ni Beardhill bagkus pinaalis na lang ang mga ito doon. Kinabukasan ay naglayag na si Carmel kasama ang ibang mga ulila ng House of Lambs na ayaw mapahiwalay sa itinuring na nilang ina. Sa isang kabundukan ay nagpatayo sila ng kanilang tirahan sa tulong ng ibang mga giant na nakita ang kabutihan ni Carmel. Para hindi malungkot ang mga bata ay pinanatili ni Carmel na ipakita ang ngiti sa kanyang mukha, kaya naman mapapansin na parang hindi sila bago sa lugar. Isang araw ay nagpaalam si Carmel sa mga bata para umano mamili ng mga kailangan nila. Ngunit, sa kabila ng palangiting mukha ni Carmel ay isa pala itong nagbibenta ng mga ulila sa loob na ng 50 taon. Para sa mas mataas na presyo ay ibibenta niya ngayon sa gobyerno ang mga ulila sa halip na sa mga pirata. Nang sumunod na araw ay ipinagdiwang nila ang kaarawan ni Linlin sa pamamagitan ng pagbibigay dito ng paborito nitong pagkain na croquembouche na gawa sa semla. Masaya ang mga bata at tinawag nilang tea party ang selebrasyon. Habang kumakain si Linlin ay naluha pa ito sa sobrang saya. Ngunit, kasabay ng pagkaubos ng mga semla ay ang pagkawala rin ng lahat ng kanyang mga kasamahan pati na rin ni Mother Carmel. Sinubukan niyang hanapin ang mga iyon ngunit magpahanggang ngayon ay wala siyang ideya kung nasaan ang mga iyon. Sa kasalukuyan, iniiyakan pa rin ni Big Mom ang pagkawala ni Carmel pero lingid sa kaalaman nito na may dalawang saksi sa nangyari noon. Isang giant mula sa Elbaf na pumunta doon para sana bisitahin ang bahay ampunan pero nang makita nito ang nangyari ay hindi na ito muling bumalik sa lugar kahit kailan. Kumalat sa buong nasasakupan ng Elbaf ang tungkol sa nangyari kaya mas lalong nagalit kay Linlin ang mga giant. Ang isa pang saksi ay isang kusinero at dating pirata na nagngangalang Streusen na may kakayahang gawing pagkain ang mga bagay na walang buhay. Natuwa si Streusen sa kanyang nakita kaya naisip nitong samantalahin si Linlin. Nilapitan niya ito at kinaibigan at binigyan ng maraming pagkain. Sa kasalukuyan ay inilunsad na nina Bench Vito at Gotti ang KX Launchers sa umiiyak pa rin na si Big Mom at sa mga oras na iyon ay iniisip nito ang tungkol sa pangarap niya noon na maging kasing laki niya rin ang iba pang mga lahi at bumuo ng sariling bansa na mayroong kapayapaan. Naikwento niya kay Streusen ang tungkol doon kaya inalok siya nito na tutulungang matupad ang pangarap na iyon. Sumama si Linlin at habang naglalakad sila sa kagubatan ay ginaya nito ang ginagawa noon ni Carmel na pagbibigay ng buhay sa mga bagay, at laking gulat nito nang makitang kaya niya rin pala iyong gawin.
Binigyan niya ng buhay ang lahat ng mga naroon sa kagubatan kaya mas lalong naging interesado sa kanya si Streusen. Isang araw ay dumating ang mga marino sa kagubatan upang hanapin si Linlin pero laking gulat ng mga ito nang makita ang mga nagsasalitang bulaklak. Dala ng takot ay pinagbabaril nila ang mga ito, bagay na ikinagalit ni Linlin. Dahil sa nangyari ay nabalita si Linlin at nagkaroon pa ng malaking pabuya kaya mas dumami na ang nagtatangkang hulihin ito. Nagpatuloy ang pagiging bayolente ni Linlin sa mga tao hanggang sa masakop niya na ang buong isla. Sa kasalukuyan, nadidismaya si Big Mom kung paano hinahadlangan ng mga tao ang pangarap niya at ni Carmel, at bago pa siya matamaan ng mga KX launchers ay nawasak ang mga ito dahil sa lakas ng kanyang pagsigaw sanhi ng galit. Gulat na gulat ang parehong grupo dahil sa pagkabigo ng kanilang plano, kaya tumakbo na ang mga ito papunta sa salamin para tumakas. Gayunpaman, nang malapit na sila ay nabasag rin ang salamin dahil sa malakas na pagsigaw ni Big Mom, bagay na lalong ikinagulat ng mga ito. Samantala, dahil binigyan ni Katakuri ng pantakip sa tenga ang mga kasamahan niya ay sama-sama silang sumugod sa grupo na bigo sa pagtakas. Dahil wala nang ibang matatakbuhan ay ini-activate ni Bege ang kanyang full-scale rook kung saan naging isang kastilyo ang kanyang katawan. Agad niyang pinapasok ang Straw Hats habang pinipigilan ng Fire Tank Pirates ang mga kalaban na sumusugod sa grupo. Sa loob ay mapapansin na inuna pa ni Luffy ang mamangha kesa tulungan si Nanami na kasalukuyan pa ring tumatakbo. Sa pagmamadali naman ni Caesar ay hindi na nito napansin na nasagi niya si Nanami kaya nadapa ang mga iyon. Gayunpaman, lingid sa kanyang kaalaman na hawak ni Katakuri ang bag na pinaglalagyan kay Brule at pilit na inagaw iyon. Nang makabalik sa loob ay sinabi nito kay Bege na isara na ang gate dahil padating na ang Big Mom Pirates pero si Nanami ay hindi pa rin nakakarating sa loob. Maya-maya pa ay nahuli na ang mga ito ng magkakapatid na Charlotte habang ang pamilya Vinsmoke ay napapaligiran din ng mga kalaban kaya hindi malaman ni Sanji ang kanyang gagawin. Hindi nagtagal ay tumayo ang kanyang apat na kapatid at doon ay ginamit na ng mga ito ang kanilang raid suits at saka hinarap ang Big Mom Pirates para iligtas ang tatlo. Pagkatapos ay sama-sama na silang pumasok sa loob ng kastilyo ni Bege at habang sumisigaw pa rin si Big Mom sa kinatatayuan nito ay sinubukan ni Bege na atakihin ito pero napigilan siya ni Perospero. Gayunpaman, dahil sa kagustuhan ni Bege na mapuksa na si Big Mom ay hindi ito tumigil na gumawa ng paraan, ngunit ang kanyang bawat galaw ay agad na napipigilan ng magkakapatid na Charlotte hanggang sa tuluyan na siyang pumalpak sanhi ng mga natunaw na candy na pumipigil sa galaw niya. Ipinaalam niya sa kanyang mga kasamahan na mapapalibutan sila ng Big Mom Pirates at mapipilitan na lang silang lumaban sa walang pag-asang labanan. Samantala, kinumpronta naman ni Katakuri si Brule tungkol sa naiambag nito sa magkaalyansang grupo pero giit ni Brule na biktima lang siya. Sa loob ng kastilyo, sinabi ni Bege na iyon ang kauna-unahang beses na pumalpak sila sa kanilang plano, at wala na umano silang oras dahil huminto na sa pag-iyak si Big Mom at bumalik na ito sa kanyang sarili.
Dagdag pa ni Bege na ang kastilyo at siya ay iisa, malakas ngunit kayang wasakin, kaya kung masisira iyon ay iyon na rin ang kanyang kamatayan at maglalaho na rin ang kastilyo. Biglang bumagsak si Bege dahil sa pag-atake ni Big Mom mula sa labas ng kastilyo. Galit na galit ito dahil sa kataksilan ni Bege kaya pilit nitong pinalalabas ang grupo, ngunit sa halip ay ang anak nito na si Chiffon ang sumilip sa bintana at nakiusap na patawarin ang asawa niyang si Bege. Gayunpaman, mas lalo lang nagalit si Big Mom dahil naaalala niya kay Chiffon ang kakambal nito na si Lola na sumuway sa kanya. Nagpatuloy si Big Mom sa pagwasak sa kastilyo habang naghihintay lang ang Big Mom Pirates kung kailan sila aatake. Sa kagustuhang may magawa ay susugod na sana si Luffy pero pilit itong pinigilan ng mga kasamahan niya at sinabing naroon lang naman sila para bawiin si Sanji, at napagtagumpayan naman nila ang lahat ng kanilang layunin. Kung plano umano sana nilang makipaglaban ay isinama na lang sana nila si Zoro pati na ang iba pa. Sumang-ayon si Brook sa mga sinabi ni Nami at sinabing babalik silang lahat sa Land of Wano kung saan naghihintay sa kanila si Zoro. Samantala, pilit na tumatayo si Bege alang-alang sa kanyang mga kasamahan lalo na sa kanyang mag-ina na naroon sa loob ng kastilyo, at sinabing may nag-iisang paraan lang para makaligtas ang lahat. Ang manatili ang mga ito sa loob ng katawan niya habang ibinabalik niya ang kanyang anyong tao, at saka lalabas si Caesar para ilipad sila palayo ng chateau. Gulat na gulat si Caesar nang marinig ang plano dahil sa sobrang delikado ng balak na iyon ni Bege. Habang nagtatalo ang mga ito ay biglang nagsalita si Judge at tinanong si Sanji kung bakit sila iniligtas nito, gayong alam naman niya na malaki ang galit ni Sanji sa kanila. Sinabi ni Sanji na ginawa niya lang iyon sapagkat ayaw niyang malungkot ang itinuturing niyang ama na si Zeff dahil ayaw nito na nagtatanim siya ng galit. Gayunpaman, hinila ni Sanji ang damit ni Judge at sinabing hindi niya iyon ama at huwag na umano iyong magpapakita sa kanya kahit kailan. Tumayo si Judge at nangako na hindi na nila lalapitan pa si Sanji, at pagkatapos ay sinabi nito kay Bege na buksan ang gate dahil ang Germa na umano ang bahala kina Big Mom habang isinasagawa ng mga iyon ang pagtakas. Hindi nagtagal ay lumabas na ang Vinsmoke family kasama ang napipilitan na si Caesar, kaya ibinalik na ni Bege ang kanyang anyong tao. Ngunit, hindi pa man tuluyang nakakatakas ay pinaulanan na agad sila ng bala ng Big Mom Pirates, pero hinarangan sila ng Germa at saka lumipad pataas. Nakita muli ni Katakuri ang plano ng mga ito kaya agad nitong pinasundan ang mga nagbabalak na tumakas. Patuloy na hinarap ng magkakapatid na Vinsmoke ang bawat pag-atake na siyang nagpabagsak kay Reiju. Dahil doon ay sinamantala ni Big Mom ang pagkakataon para tapusin na si Reiju, pero to the rescue sina Sanji at Luffy gamit ang kani-kanilang mga kapangyarihan. Pagkatapos masalag ang pag-atake ni Big Mom kay Reiju ay niyaya na ni Sanji ang dalawa para tumakbo, kaya naman inesar ni Big Mom si Luffy tungkol sa sinabi umano noon nito na nasa kanila ang huling halakhak. Sinabi ni Big Mom na duwag si Luffy, bagay na ikinagalit nito. Gayunpaman, pinigilan ito ni Sanji at sinabing huwag magpadala sa pang-asar ng Emperor, pero hindi pa rin nagpaawat si Luffy, bagay na ikinainis ni Nami. Hinarap naman ng ibang Big Mom Pirates ang Germa na siyang pumoprotekta kay Bege at Caesar, pero sa huli ay natalo rin sila ng magkakapatid na Vinsmoke kaya hangang-hanga si Vito sa mga ito.
Gayunpaman, hindi pa rin tinigilan ng mga anak ni Big Mom sina Caesar at Bege kaya ang mga ito naman ang kinalaban ng Vinsmoke Brothers. Nang muntik na sanang makalabas sina Caesar ay bigla namang pinataas ni Perospero ang harang gamit ang tinunaw na candy, pero muli ay gumawa ng paraan ang Germa 66 bagay na ikinatuwa ng grupo. Samantala, nanghinayang naman si Dufeld dahil nahulog ang Tamate box na pinaghirapan niyang itakas habang nagkakagulo kanina. Balak na nitong bumaba at kuhanin iyon nang biglang dumating si Stussy at tinanong siya kung ano ang pinaplano niya sa ball ng kayamanan. Ngunit, aksidenteng nag-itak ang tapat ng kinatatayuan nito kaya nahulog si Dufeld at doon ay nalapitan niya na muli ang Tamate box. Gayunpaman, hindi pa niya iyon nahahawakan ay bigla naman siyang binaril ni Stussy gamit ang flying finger pistol nito. Para sa dalaga ay silang mga taga-world government ang dapat na makakuha ng Tamate box, at sa pamamagitan ni Morgans ay palalabasin nila na si Dufeld ang kumuha niyon pero muli ay nahulog ang ball sa mas malalim na parte. Samantala, nagawang patalsikan ni Big Mom si Luffy at kasabay niyon ay ang pagkawala ng bisa ng kapangyarihan ni Luffy kaya agad iyong itinakbo ni Sanji palayo. Hindi sila tinigilan ng Emperor kaya hinarap naman iyon ng galit na galit na si Judge, ngunit wala rin itong nagawa sa sobrang lakas ni Big Mom. Inamin mismo ni Big Mom na plano lang naman niyang makuha ang siyentipikong teknolohiya ni Judge para sa kapayapaan ng mundo, at saka nito ibinagsak sa lupa si Judge kasabay ng Thunderbolt bagay na ikinagulat ng mga anak nito. Nabasag ang suot na maskara ni Judge kaya agad iyong pinuntahan ni Yonji at Niji, habang patuloy pa rin ginagampanan ni Ichiji ang kanyang tungkulin na protektahan sina Caesar at Bege. Umatake sina Niji at Yonji kay Big Mom bago pa nito matuluyan si Judge, at si Ichiji naman ang humaharap kay Katakuri para makatakas sina Caesar. Samantala, sina Sanji, Reiju, at Luffy ay hinarap nina Smoothie, Daifuku, at Oven, pero dahil pagod pa si Luffy mula sa paggamit ng Gear 4 ay sina Sanji at Reiju na lang ang umatake. Habang nagpapatuloy ang kanilang labanan ay nakikita ng grupo na nasa loob ng katawan ni Bege kung gaano kalakas ang Big Mom Pirates. Nang mga oras na iyon ay inililipad pa rin sila ni Caesar palayo, nang bigla nitong nakasalubong ang kanyang impostor na si Brule pala, at sinabing nais nitong makapaghiganti. Sa kabilang dako, nagawang maigapos ng mga Sweet Commander sina Sanji at Reiju, habang si Ichiji naman ay hindi na rin magawang lumaban kay Katakuri. Dahil doon ay sinabi ni Bege na delikado na ang kalagayan nila, lalo na at tinutukan na sila ng baril ng mga Big Mom Pirates. Sa loob ng katawan ni Bege ay sinabi ni Jinbei na katapusan na nilang lahat kung wala man lang silang gagawin kaya naman napagdesisyonan ng mga ito na lumaban. Ngunit, sa pagbagsak ng Tamate Box ay nagdulot iyon ng malakas na pagsabog dahilan para unti-unting mag-itak ang kastilyo ni Big Mom. Ang malaking bomba na laman ng Tamate Box ay aksidenteng naibigay ng Minister of the Right na mula sa Fishman Island bilang gantimpala sa pagtulong ni Luffy sa kanila. Ngunit nang babawiin sana nila iyon ay nagulat ang mga ito nang malaman na naibigay na iyon ni Luffy kay Big Mom. Sa kasalukuyan, unti-unti nang gumuguho ang chateau kaya nagsimula ang kaguluhan sa loob nito dahil sa takot ng mga tao na mabagsakan ng kastilyo. Samantala, sa lugar ng kasalan sa tuktok ng chateau, naramdaman na rin ng mga Big Mom Pirate ang pagguho habang si Morgans ay kumuha pa ng mga litrato ng pangyayari.
Kasabay niyon ay ang pagtataka nila ni Stussy kung paano nagdulot ng ganoong pangyayari ang Tamate Box. Maging sina Reiju ay nagtataka pero para kay Sanji ay ang pangyayaring iyon naman ang nagligtas sa kanila. Maya-maya pa ay nadala na si Big Mom ng pagguho hanggang sa bumagsak ito sa mataas na bahagi, bagay na labis na ikinatuwa ni Bege.